O mga kabingwit, meron po akong mm, binuksang isang makina rito. Ah, at naganap na naman yung problema, no? Buti na lang nabuksan namin, naagapan. O ayan, kukunan ko. O ayan, o, yung tornilyo tingnan. O ayan, mm. Maluwag siya. Ayan, o, o, o. Gumagalaw po yung tornilyo. Ibig sabihin, umaangat na po siya. At kapag umangat po yan, at pinuwersa nyo, inikot mo, sakto yan doon sa ipin itong granahe. O, ayan. Mm-mm. Babalik yan. Mm-mm. Ayan, lumabas yung bearing. Mm-mm. Ayan po, tingnan nyo. O, ayan, babalik yan. Ito mo. Sakto yan doon sa ipin ng granahe. O, ngayon, magka, pag tumama po yan doon, magkakaroon yan ng stack up. Kaya nga ang paliwanag ko, huwag po ninyong pupwersahin. Kasi po, yan, mababasag yung ipin nito. Yan. O, ayan ha. O, warning yan sa lahat ng mga meril. At checkin ninyo mabuti reel nyo. Kasi po itong tornilyong ito ay umaangat. Mm-mm. Ayan. Mm-mm. O, teka, kakalugin ko ulit ha. O. Ayan. Mm-mm. Ayan. Mm-mm. Diba mo? O, ayan. Maluwag po yan. Ayan. O, ayan. O. Sige po. Tandaan natin, huwag po natin pupwersahin pag nagkaroon ng stack up. Kasi pag pinuwersa nyo yan, sigurado yung ipin nito, yung tornilyong yan ang sisira sa ipin nito. Sakto po yan. O, pagpasok niyan, ah, ano po yan, sakto. O yan, ito mo. O, mm, mm. Sakto yan pumapasok to. O yan, o, ito mo. Mm, mm. O, pag umangat yan, sumasayad na nga yung ano eh. O, mm, sakto po yan. O yan, ito mo. Sumasayad na nga. Mm. O, sige po. Hanggang dito na lang. Ito po si Chody the Repairman. O, walang kukurap. Mm, mm, mm.
Galing.